Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Naparito ako upang magdala ng apoy sa lupa, at sana'y mapagningas na ito. May isang binyag pa na dapat kong may isang binyag pa na dapat kong tanggapin, at nabababag, nababagabag ako hangga't hindi natutupad ito. Akala ba ninyo'y pumarito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa? Sinasabi ko sa inyo, hindi kapayapaan, kundi ang pagkakabaha-bahagi. Mula ngayon, ang lima katao sa isang sambahayan ay mababahagi, tatlo laban sa dalawa, at dalawa laban sa tatlo. Maglalaban-laban ang ama at ang anak na lalaki, ang ina at ang anak na babae, at gayon din ang biyenang babae at manugang na babae. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.